Live na karong mga orasaha sa kagabi on mga kapit. <coughs> Kumusta ang tanan? Palihog. Mamalihog lang kog Subscribe. Like. Share si sa kuwang gamay nga YouTube channel mga kapit healer aron inyo pong ma suportaan ang ako gamay nga YouTube channel ta karon sa mahilig ani nga pagtulunan o naisigutan nato ni sa mga nangaging panahon nga musir musir ko sa gamay na antiguhan sa pag discovery sa Biblia mga kapit hiler Yang atuang ang atuang isigutan sa pag share karon mao ang pag healing and deliverance nga biblical nga pamaagi <coughs> diri ma diri ma basa sa Mateo Gis oh. Dire na to discovery ang paghiling ug dilibiran sa angayng i sa mga kapit healer nag-ingon diri sa Mateo Gis gitigom ni Hesus ang iyang napulog duha ka tinun og yatagan niya silag gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian Mao kini ang ...mangangalan sa duha ka apostolis Una si Simon gaginganlan Pedro og ang iyang igsuon nga si Andres si and Santiago nga si Juan Mga anak ni ah, mga mga anak ni si video si Filipe og si Bartolome si Tomas og si Mateo ang cobrador sa buwis si Santiago ang anak ni Alpio o si Tadio si Simon nga patriota o si Judas Iscariote ang nag Jesus maunis siya mga diri na ito gituki o mga kapit healer ang at ato ang gamay ng nantiguan sa healing and deliverance kung mo mo'y Biblia ukba <coughs> lang ninyo ni ukbasaha dayon i eh. ayuha ayuha jud ninyo og discover kay kini nga nakasulat dinhi sa Matthew G's. puro lang gini mga sambingay mga kapitiler Okay mga kapit na putol ato ang live mga kapit hiler. O Wala nais diri sa Matthew G's, mga kapit <coughs> nga posible uh, dili po kumuingon nga kaning ako ang pag yaw yaw din hi sa live sa kuang gamay nga youtube channel mga kapitiler dili po kumuingon nga inyong tuhan dili po kumuingon nga dili nyo tuhan kamunay mag aninaw o magdugang pagdiskubre may tungod sa biblia mga kapitiler kay sumala sa giingon diri sa matthew jis kamunala yung motiwas o basa o ah uh, kutob sa magian aninga uh, video sa ako ang youtube channel mga kapitiler kamunala yung motiwas o basa o mubalik balik o basa sa Matthew G's kun sakto o dili ang inyong pagtuo kay kini nga pagtun o pagtulunan mga kapitiler maunis ya ang posible na mo'y mahimo mamahimong gabay sa magmahilig musunod sa kabubuton sa Dios mga kapit posible nga usaka sa dusi ka postulis nga giingon diri sa Matthew G's. dagan daghan pang bayo pa ang maglibog ani ngano nga ma himo kang o makamantigo ka healing and deliverance tungod ang pagdiskubri sa healing and deliverance mga kapit healer kinahanglan igung igong katakos sa pag discovery sa maong naisgutan nga healing and deliverance nga sa unang panahon gihinganlan lan na siya og mananambal albularyo unya ang albularyo og mananambal sa pagkakaron nga panahon napuno na na sila og mga pagtamay pag BIBI -BI sa mga bag o karong maantigo na daw sila ilan nang ilisan o ngalan nga deliverance healing and deliverance pinadakti <coughs> taning ato ang pag live ugma puhon sa alas G sa gabi eh. mubalik ta og live ugma adlaw nga martis mubalik ta og live ugma sa alas 10 sa gabi eh. ato na i-share ang proseso sa healing and deliverance nga diri na to gikuha og discovery sa Matthew Jesus mga kapit healer <coughs> kon magmatinud anon ka lang sa pag ampu o pa panalangin dasal pwede kang mamahimong usa sa dusi ka postulis sa pag paayo sa mga nanginhanglan o deliverance mga kapit healer o ugma pohon sa gabi eh. alas 10 live na pud ko sa kuang adi lang nga YouTube channel ato na pong tunan ang dasal o panalangin kun ampo sa healing and deliverance ato na pong hisgutan aron maka ambit pud mo sa gamay na tong nantiguhan, sa healing and deliverance nga diri nato tuki ug discovery sa Biblia mga kapit healer ug palihog ug subscribe sa ko ang gamay nga YouTube channel aron yawat na lang inyong ma tabangan ug masuportahan hangtod ugma puhon sa alas G sa gabi eh. mga kapit live ta dito diri dirigi hapon aron sa pag guide sa gustong magpag-guide sa healing and deliverance